Oh, wala ko!
Ba- Balik, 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 balik.
Nag-aalanganin ka eh. Labas daw. Huwag kang alanganin.
Kaya nga, labas kasi. Sabi ang labas.
Oh.
Hindi, lang pala, labas na.
Kita nyo na tao nyo, walang tao sa
Kaya nga sa turnover. Turnover na ano.
Bantay, bye.
Wala, wala papasok ha.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, no.
Warning, warning. Ano sa turnover, dami ng turnover.
nine six, nine six, nine six.
Tira!
Nako, patay.
Tira rin!
<laughs> Tumaba si Jacob eh.
Tira!
Oh, turn na. Wag, wag.
Wag mo na, wag mo na. I-sure nyo, i-sure nyo. Nako! Ay! Iba. Ayaw i... Ayaw i ano?
Ayaw ipasa?
Ayaw i-sure.
Hawak lang, hawak lang!
Hindi, pasa lang yun.
Ito malubogin ba?
Di, iaangat ako eh.
Yung bantay mo kasi, papunta sa akin.
Ayaw i-sure.
Magugulat tayo bantay mo.
Bro, i-sure nyo, i-sure nyo. Na ayaw nila i-sure eh.
Kaya libre yun eh. Dalawa na yun, oh.
Puro sayang. Ayaw i-sure.
Pinsa lang.
Wag, wag, wag. Oh, doon ka na sa gitna. Gitna doon. Doon, ayan, ayan.
Walang dos, walang dos.
Oo, oh, ano pa? Hawak, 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 hawak. nineteen six.
Ga, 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 ga. Tira ko na.
Bantay, nineteen six.
Tapat, uy, tapat.
Nine, nineteen sixteen.
Lapitan mo para walang chicks.
Nice. Oh. nine seven, nineteen seventeen. Ilalim. Oy, oy, traveling.
nineteen seventeen.
Tignan mo yung cut. May bago ko umangat ba?
Oh, dito, dito, dito. Dito.
Yo, dikit yun ano.
Nakita mo bro, wag mo yung pados. Tumitira sa landos.
Yan, oh, yan, yan, yan.
Oh, may, may ano, switch lang, switch lang, switch. Switch. Ay, nako. Bro, switch lang. Palit, palit bantay pag ganun.
Tira mo dyan!
Yun, yun. May mga ano eh. May mga pasa.
Sure lang ang pasa.
Hindi sila alam.
Oo, oh, hindi sila aware sa mga, hindi nila nakikita yung ano.
Hawak lang, hawak lang, hawak lang, wag, wag.
Awak! Nako, sabi na. Sure! Nako.
Seven.
<laughs>
Seven na. Seven na nine.
nineteen seventeen.
Tol, dire ka banda, tol, dire ka.
nineteen seventeen.
Walang dos ha.
Eh, ay, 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 atras na. Patero.
May dos!
Nako. Ay.
Uy,
<laughs>
Uy, Sir Ball mo naman. Oh, may nanonood oh.
Ano ba? May manonood. <laughs> May nanonood sa'yo. Ayaw may sure.
Wala, wala.
Tignan nyo yung mga ano, pasahan ha.
Mga deflection.
Dito! Dito, dito, tumakbo!
Salubong, salubong pag dito na.
Switch, switch, switch.
Wag, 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 wag. Wag, balik, balik, balik. Yan. Go, go, takbo. Takbo, takbo.
Nakoy! Nako.
Baba, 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 baba.
Ano ba nangyari?
Kanina pa ganyan yung play nila. Hindi,
Oo. Oh, hindi nila na ano.
hindi wala kasi, wala, hindi talaga.
Hindi sila ano. Hindi yung pasahan, hindi na nakikita.
Hindi nila pinapag-aralan yung galaw nila. Kanina pa yan yung laro nilang ganun.
Lapit, lapit, lapit.
Yung mga ganong ano. La.
Dapat yung ano lang, sa labas.
Grandosa.
Oh, yun.
Maluwag yung depensa. Huli! Lapitan mo, lapit, lapit, lapit.
Nice. twenty eighteen. Ay, twenty.
Zero, zero.
Ah, twenty. eight.
Dana, dana.
Yung pick and roll nila.
Bye! Set!
Nice, no?
Set. Talo. May hindi na nakikita, nakikita yung ano eh, pasahan. Daming error. Ano bro? Medyo <laughs> kinakalawang.
Kinakalawang yun.
<laughs> Kulang sa ano. Sige.